Sa loob ng isang taon, meron lang siguro mga 3 beses tayo nagluluto ng maramihan. Una siyempre dyan, Pasko, Piyesta.
Yan.
At pinakamahalaga, birthday ng mayaman mong tito. Lagi yan, lagi yan.
Si Tito Boy.
Oo, si Tito Boy. Ngayon, si Papa, pagka-birthday niyan, alam ng buong palengke. Alam mo bakit?
Bakit?
Lahat ng karinderya nagsasara. Kasi si Papa may ka-birthday din sa palengke yan. Nagtitinda rin ng karne. Tapos dalawa sila nagpapakain sa palengke. Ang mga niluluto niyan, kung ano-ano lang, pre. Manok, malamang, di ba? Kung ano mang manok dyan. Basta, ano, mga pangmaramihang luto, pang piyestahan. Tapos doon ko na-realize na ang pagluluto ng maramihan ay hindi lang din katulad ng pagluluto ng konti tapos dadamihan mo lang. Hindi ganun, pre. Sobrang laki ng diferensya at mas lalo lang na-reinforce yung kaalaman ko na yan nung pumasok ako sa hotel. Kasi sa hotel, may experience ako dyan kasi galing ako sa banquet kitchen. Ang banquet kitchen ay ano yan, pang mga events. Birthday, debut, kasal, mga meeting-meeting ng mga malalaking kumpanya, yan, mga seminar yan, mga ganyan, di ba?
Kasal. Seminar.
So doon ko nakita na meron talagang mga kakaibang technique na ginagawa. And I'm sure nakita nyo na to minsan siguro sa bahay nyo. Minsan nagluto yung nanay mo ng spaghetti o sabihin nating menudo na pangmaramihan, medyo nag-iba talaga siya.
Tabang.
Tumabang. Actually, hindi lang din sa tabang yung karne. Eh, minsan durog-durog. Marami, marami talagang kung ano-anong komplikasyon dyan. And yun yung ituturo ko sa inyo, pare. Dahil dyan, gagawa tayo ng 3 putahe na pwedeng lutuin, na pangmaramihan, na madalian. Marami tayong mga kakaibang technique dyan matututunan dito sa episode na to na pwede nyo rin i-apply kahit sa pangmaliitan, pero ginawa talaga to sa pangmaramihan. At syempre, para mas masarap, gagamitan natin yan ng, uy, Knorr Liquid Seasoning. Pero teka lang, maramihan to. Kunti lang to, pre. Eh, wala pa sa isang putahe to. Wala ba tayo mas malaki dyan? Uy! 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 Pare! Ang laki! Comparison. Tingnan mo yan. Oh, gaano karami to? 1 litro. Di ba meron sila 1 litro dati? Yung parang nasa bote ng mineral. Ngayon, eto na, pre. Gusto ko to, iconic to eh. Di ba? So, paano? Simulan na natin yan, pare. Sinaing.
Sinaing.
Sinaing, ang pinakamahirap lutuin ng maramihan. Si Chef Chubby, sabi niya dati, pag meron silang watwatan kung tawagin nila, yung maramihan, nakakapagsaing sila sa malaking-malaking kawa. Nga pala, no, pag nakita niyo lumabas na to, alam niyo na na maramihan ng luto, di ba? Hindi lang sa amin, kahit nakita mo yung ano, mga kawaling nakasabit na sa taas na inaagiw na, ilang beses sa isang taon lang ginagamit yun eh. Yung kala Chef Chubby, mas malaki. Yun yung mga nakikita nyo sa social media, yung mga pinapaliguan ng tao. Nagsasaing sila doon, pare. Nagsasaing sila doon. At hindi ko alam kung paano nila ginagawa. Eh, napakahirap ng bagay na yun. Tama naman kasi talaga na ang pinakamahirap talagang gawin sa pagluluto ng ganyan ay saing. Baka itanong nyo, saan mo dadalhin yan, Nino? Ang dami yung lulutuin mo.
Saan? Saan yun?
May matandang nagtatanong. Oo, dito ko po dadalhin. Papamigay natin sa labas yan. Maagang pamasko. Maagang pamasko sa mga kapitbahay namin. Tuturo ko sa inyo yung technique kung paano, at least para sa akin, Gumagana. Sa kanin natin, ang gagawin natin ay fried rice, pare. Meron tayong bigas dito. Dito magsisimula yan eh. Hindi mo naman kasi kukunin yung bagay na lulutuin mo pang maramihan sa pantry nyo. Bibili ka ng mga panibago niya kasi. Maramihan eh, di ba? So specific na bigas muna pag-uusapan natin. Itong bigas na to, specific na pang fried rice. Pwede yung sabihin laon, pwede yung sabihin buhaghag, pero kung ako sa inyo, sabihin nyo na lang sa nagtitinda ng bigas, yung pang fried rice po na buhaghag. Pa pala, isang essential na bagay pag magluluto kayo ng maramihan, kailangan may katulong ka. Hindi pwede ikaw lang mag-isa. Well, yes, posible naman. Pero syempre, ko-conserve natin yung energy natin. Tandaan natin kapag tayo ay pagod at bad trip, nababawasan ang sarap ng pagkain.
Tama.
So, Amidi, hugasan mo na yung bigas. 8. Nga pala, yun pa pala, pag-usapan natin yan. 8 kilo, ilang tao ang mapapakain nun? 1 cup ng bigas. Ang 1 cup ng bigas, sorry, kanin, ay roughly nasa 200 plus grams yan, 230 grams yan. I-fact check mo ako.
1 cup of cooked rice is typically around 195 to 200 grams.
100. Yon.
It can vary depending on the type of rice and how much water it absorbs during cooking.
Okay na, sir. Okay na po.
For example,
Refresh. So, nasa around 200 grams ang 1 cup ng rice. Titingnan mo ngayon yung rate ng absorption ng bigas mo. Eto, hindi natin masasearch sa palengke, ay sa internet yan, yung klase ng bigas na yan. Usually, kapag nag-aano ka ng bigas, kasi iba-iba yung bigas eh. 1 is to 1. Ang tubig, usually. So, pwede natin, it's safe to assume na dodoble timbang ng kanin natin kapag naluto kasi dadagdagan natin ng dobleng tubig. So, kung kailangan natin ng isang tao ay 200 grams ng cooked rice sa 1 cup, kailangan natin ng 100 grams na hilaw na bigas. So ngayon, ilan ang target natin pakainin? Ang target natin pakainin, depende. Siguro nasa around 50 to 80. Sa kanin, magsobra ka na ng konti kasi kahit gaano kasarap ang ulam mo, pag wala kang kanin, kalungkutan yan. So Amidi, hugasan mo na lahat yan. Kailangan hugasan ni Amidi yan kasi para buhaghag nga eh. Yung paghuhugas ng bigas, hindi lang po sa paglilinis yan. Nasa pagtatanggal ng free starch na pakalat-kalat sa bigas para mas hindi siya buhag, para mas buhaghag siya. So ngayon, meron tayong tubig dito na kumukulo. Tapos meron tayo ditong kaldero na malaki. Sa ginagawa ni Amidi, naghuhugas siya ng bigas at nagpapakulo tayo ng tubig. Medyo kakaiba to sa normal na proseso ng pagsasaing sa bahay na parehas silang malamig, sasalang mo sa kalan. Diba? Kailangan nakakulo na yung bigas. Nakakulo na yung bigas bago mo siya isalang. It also helps kung ibababad niyo yung bigas niyo saglit ng 30 minutes para meron na siyang head start sa paghigop ng tubig. Although hindi na namin siya nagawa, kayo, may pagkakataon kayo, gawin nyo. So, hugas na yung bigas natin. Lalagay natin siya sa malaking kaldero. Kung may konting tubig, okay lang yan. Pero mas konting tubig, mas maganda kasi aagaw pa yan sa init ng ano natin eh. Itong mainit na tubig natin eh. Ngayon, sa totoo lang, itong bigas sa pang fried rice, at least sa experience ko ha, naalala ko kasi ito sinabi sa akin ni Chef Chito ito nung nasa banquet kitchen pa ako eh. Oh, taba, tingin mo paano ko nalalaman kung gaano karaming orderin na karne para sa function na to. Akala ko may ibibigay na wisdom sa akin. Alam mo sabi niya sa akin, Experience. <laughs> Yun lang yung sinabi niya sa akin. Salamat, Chef Chito. Maraming salamat sa'yo. Pero nga, sa experience ko, kanin na pang fried rice ay hindi masyado umaalsa. Pero depende kasi talaga sa brand yan eh, di ba? Lagyan natin dyan. Ngayon, kumukulong tubig. Lalagay natin yan. Ang dami ng tubig na ilalagay nyo dito ay hindi nalalayo sa finger method. Haluin lang natin to ng konti. Dito nyo lang pwedeng haluin yan. At saka may isa pa mamaya. Kasi kapag hinalo nyo ng hinalo, magiging dikit-dikit yan. Pero ang dahilan kung bakit natin hinahalo to ay para mapasok na ng mainit na tubig yung bigas sa gitna. Sa ganyang klaseng fried rice, medyo forgiving yan. Hindi yan pa rin nagdidikit-dikit kahit overcook. Ang pinakakalaban nyo dito ay pagbabato. Pag nagbato yung bigas mo, medyo yari ka doon sa bagay na yan. Ano turo sa'yo ng saing? Paano ka magsaing? Pag kumulo, ano next mong gagawin?
Pag kumulo, hinaan mo na. Inin na.
Inin na agad.
Inin na.
Yan. Ang turo kasi sa akin, high, pag kumulo, medium, kapag wala na sabaw, tsaka mo iininin. Dito hindi. Tulad ng method mo yung gagawin. Kasi ang pinakakalaban natin dito, bukod syempre sa elemento ng kasamaan, eh yung mga nagtututong sa ilalim. Kapag yan ay naka-medium pa, na dumidila pa yung apoy doon sa puwet ng kaldero, mas matagal kasi sasaingin to, may chance ang masunog yon. At kapag nasunog agad yan ng may sabaw pa, lahat ng lasa ng sunog ay pupunta na sa sinaing. So hayaan lang muna natin kumuluto. Yo. Umalsa na siya, tapos kumukulo na siya. Ngayon, hihinaan ko na yan. Ang hina na gagawin ko dito, apoy na hindi nakadikit sa ano, sa puwet ng kaldero para may oras tayo mag-inin. Tapos eto yung isang pagkakataon, nakakayurin nyo pa to. Okay, ng malaki sandok. Yan. Narinig nyo yun? Pakinggan nyo uli ah.
Para pumasok sa ilalim.
Pakinggan nyo ah. Yon. Meron na mga naninikit na bigas sa ilalim na kinalas natin ng konti. Yung kinalas na yon, magtututong yon. Tapos, naalala nyo ba no, nag-upload tayo ng episode sa ano, yung kung paano, yung gagawa ng paraan yung hilaw na bigas.
Lalagyan na asin sa taas.
Hindi.
Ano papel po?
Lalagyan po ng tinidor.
Foil.
Tinidor. Abrasive.
Gaalay po ng itlog.
Lalagyan natin ng foil.
Abrasive. Asin sa ibabaw.
Kuha tayo ng foil. Tatakip natin dyan. Para sa sinaing natin to. Yan. Kung sakasakali na mahihilaw pa tong bigas nyo, kulang sa tubig, naramdaman nyo, ang idadagdag yung tubig dito ay mainit. So ngayon, iniinin natin to. Hintayin na natin to. Tira mo to. Pagka ganyan, medyo parang mabigat pa ng konti yung usok. Steam yan. Kapag yan, parang usok na ng sigarilyo. Usok na yun. Ibig sabihin may nasusunog na. Tinanggal ko na pala yung foil kanina kasi sumagad na siya. Kuha natin. Pwede na. Hindi na nagbabato. Kumuna tayo na isa. Inspection. Okay. Kung mapapansin nyo, parang basa pa siya. And yes, totoo naman yun. Kung sa akin, importante lang naman sa akin, walang pagbabato talaga eh. Okay na yan, pang-fried rice sa mamaya yan, at mas magiging buhaghag pa siya. Sige na, sandukin muna namin to. Pakita ko sa inyo yung totong.
Ah, hindi black ah.
Oo, tira mo ah. Oo, masarap to actually oh.
Pwede pa yan eh.
Pero di natin sasama to. Successful yung saing natin, pare. So ngayon, yung pinakamahirap na bagay ay tapos na. Pwede na tayo magluto. Yung makakahinga na tayo. Pwede na tayo mag-proceed, pare. Ngayon, tatapat namin to sa electric pan. Nakaano pala kami? 2.5 gantong tray. Lagay mo na dyan.
Ulam na tayo, pare. Isang bagay na kailangan nyo maintindihan sa pagluluto ng maramihan. Hindi ako eksperto ha, gusto ko lang sabihin yan. Meron lang ako experience, unique experience. So yun nga, isang napansin ko dun sa ginagawa namin ay nagluluto sila ng components bukod-bukod. Ang bawat component, merong overlap ng luto yan eh. Carrots, repolyo, baka, lahat sa iba-ibang rate of cooking yan. So para maganda pa rin yung outcome niya, isa-isa mo talaga lulutuin sa optimal time, sa optimal na luto sa kanya, di ba? Halimbawa, ang isa nga natin lulutuin, beef salpicao. Nakasalukuyan, sabi ko, hingi tayo tulong. Hinihiwa na ni George, di ba? Hinihiwa na ni George yung mga karne-karne. Oo, at ang gagamitin pa natin dito, George, pakita mo nga, ay it's all because of you, beef sukiyaki, pare. Ang una natin isasalang dito, daing mantika, di ba? Bawang. Maraming marami tayong bawang. Iki-crispy natin yung bawang kasi gagamitin natin to sa salpicao at sa fried rice. Oo. Tapos yung garlic oil niyan, yan yung panggigisa natin dun sa dalawa. Kasi kunyari, nagigisa ka ng bawang sa normal na fried rice, gigisa ka ng bawang, di ba? Tapos sinumpukan mo ng maraming kanin. Tumagal ka lang ng konti, di mo mahalo yung ilalim, sunog yan. So ganun ang gagawin natin dito. Medyo mainit-init na siya. Salang na natin lahat yan. Nakagiling na yung bawang namin, ha. Yan. Medyo ano ha, maraming mantika talaga. Meron kayong hinahanap na klase ng browning sa garlic. Kapag nakuha nyo na yung browning na yon at saka nyo na sa hahanguin, pagkahango nyo, sunog na yon. Kailangan mga 2 shades before nyo makuha. So medyo maputla pa siya bago mo siya hanguin talaga. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung bagay na yan. Prito lang natin to. Tapos hindi nyo naman masyadong kailangan galawin aside dun sa ilalim. Kakayurin nyo lang every now and then kasi baka masunog. Eh, alam natin, ang bawang na nasunog ay mapait. Ayaw natin nun, di ba? So yun, crispy muna natin yan. So yung baka natin, eto na, nakahiwa na yan. Titimplahan ko yan maya-maya ng konti. Ang gusto ko mangyari dito, ma-eliminate karamihan ng moisture. At isang panggagalingan ng moisture dun sa beef sukiyaki natin ay eto, delatang mushrooms, pare. So ang gagawin ko dyan, lulutuin ko siya ng bukod para, dalawa naman yung kalan natin dito, para mamaya kapag nilagay natin, hindi na masyado magsabaw. Magtutubig kasi yan eh, di ba? So kuha tayo ng bawang at mantika dito. Dyan din naman papunta yan. Yung mushroom, lagay na natin yan dyan. So lagyan din natin ng konting asin para lang matulungan yung pagkatas sa moisture. Tuloy lang muna natin yan and yung garlic natin, malapit-lapit na siya. O sige, baka pwede na tayong magtimpla. Etong bawang natin, medyo papalapit na siya. So dahil papalapit na siya, pwede natin timplahan yung karne natin. Optional na step lang to kasi mamaya titimplahan nyo pa rin naman yan eh. Pero para lang hindi na ako halo ng halo na maaring mag-cause sa pagkadurog ng karne, titimplahan ko na siya ngayon. So magsisimula yun sa Worcestershire sauce. Tapos syempre, pampalinamnam. Knorr liquid seasoning, pare. 1 litro yan, sakto yan. Ha? Sana all, lumalaki pa. Malaki pa to sa budget ng Pilipinas, oh.
Grabe yan ah, malaki pa yung sa sahod namin ah.
Eh, sorry. Naglalakihan ng atyan nyo eh. Pati sahod, gusto pa, lumalaki. Okay, that's na yan. Check natin yung mushroom natin. Pwede na yan, pero konti pa, konti pa. Ngayon, eto, yan. Konti na lang to. Pinatay ko na yung apoy actually. Pag nakita nyo siyang parang umalsa at lumutang, medyo pwede-pwede na ng konti yan. Pero konting luto pa. Ngayon, hindi nyo rin siya pwedeng iwan sa apoy kasi umangat na siyang ganyan eh. Parang umalsa na siya. Mamaya, kapag iniwan niyo yan sa mantika, magre-reabsorb yan. Lalata yan. So ako, pwede na sa akin yan. Pwede natin yan. Yun. Lagyan natin dyan. Mapapansin nyo, medyo malata pa itsura niya. Huwag kayong mag-alala, mamaya ano yan. Bubuhaghag yan, lulutong yan. Oo. Tignan nyo to. Okay na siya.
Medyo tuyo na siya. Pwede na ako dyan, hindi na magtutubig mamaya yan. Tabi uli natin yan. Ngayon, hindi pa doon natatapos yan. Kailangan ko ng isang tulong dito. Kailangan ko, Amidi, salukin mo na to. Salukin mo na yung mantika, ilagay mo na. Kasi ang gagawin ko dito, igigisa ko rin ng bukod beef natin. Kasi kapag yan, isang tumpok, nilagay mo dyan, magtutubig lang yan. Eh, manipis yan. Bago matunaw yung, sorry, bago mag-evaporate yung tubig, durug-durug na yung karne nyo. Ayaw natin nun. Pero ibang gigisa rin natin dito ay, syempre, yung garlic oil na rin, di ba? Di ba?
Yes, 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 yes!
Kuha tayo niyan, isang tumpok. Natin dyan. Mga sa tansya ko, mga apat na salang to. Pero dahil wok naman yung gamit natin dito, mabilis-bilis lang yan. Kasi, again, ayaw nating magtubig yan, di ba? Ang konti lang nung kinuha ko, pero tinan nyo, nagtubig pa rin siya sa wok. Yan, oh. Imagine nyo na lang. Imagine nyo! Kung lahat yan nilagay ko dito sa kawali. So, ganito, para mas mabilis tayo, hindi tanggalin mo yan, magwo-wok pa ako ng isa. Yan. Pangalawang wok na to, again, para mas mabilis. Ito yung paglulutuan natin, yung malaking kawali, di ba? Oh. Lalagay na natin yan dyan. Pero na uli. Mantika. Tapos lagay ng ano, sukiyaki. Sabihin nyo siguro, dami na mahugasin yan, Ninong Ry. Tandaan nyo kapag nagluluto kayo para sa apat, limang katao, dami nyo na rin hugasin. Dadami lang to ng konti, dodoble lang siguro yung hugasin nyo, pero mapapakain nyo times what? 10? Ayan, tapusin lang namin to. So, eto na nga yung mga sukiyaki natin na ginisa natin individually. Eto, mantika na lang yan ng baka. Tsaka siyempre nung garlic ano natin, garlic oil natin. Habang nagigisa, siyempre mga kasamahan ko, naghiwa na rin dito, sayote, carrot, celery, para mamaya. Kasi nga, kapag maramihan ng luto, marami din dapat ang gagawa. Pero that's not to say na ano, na imposible siyang gawin mag-isa. Hindi, kayang-kaya mo rin yan. Mas matagal nga lang, di ba? Yung mushroom na ginawa natin kanina, lagay na natin dyan. Tapos timplahan na natin to. Dagdag pa tayo ng Worcestershire sauce. Tapos syempre, Knorr liquid seasoning. Ang laki niyan, pare. Ito, malaki pa to sa pagmamahal ng mama mo. Mag mga pudre-pudre kapag Pasko, di ba? Pwede-pwede yan. O kaya pambahay lang. Oh, sir. Sir, sir, maramihan to. Matagal, matagal yan, sir. Papanindigan natin yan sa mga simple-simple luto. Pero pagka ganyan, ano naman tayo, sir? Nagtitipid tayo ng energy. Kaya nga humihinga ako ng tulong sa mga trope, eh, di ba? Ito yung bawang natin kanina na nagdikit-dikit pero mababasag yan. Lalagay na natin yan dyan, o, di ba? Eh, mag-garlic na yan kasi garlic oil ang ginamit natin dyan, eh, di ba? Yan yung eto na yan, hindi nyo na mauubos yung mantika yan, eh, di ba? Hindi na matutuyo yan. Kung gusto nyo tanggalin, wala namang problema. Pero maniwala kayo, masarap sa kanin yan. Mantika na may Knorr liquid seasoning, garlic oil, mantika ng baka. Okay na to, pre. Meron tayo isang putahe. Iiwan ko lang to dito sa kawali. Tatakpan ko lang, papalagay ko lang somewhere dyan. Kasi mamaya bago tayo magtakal, initin pa natin to, di ba? So goods na yan. Pwede na tayo mag-proceed sa pangalawa nating ulam, which is chop suey, pare. Ngayon, ang laging problema sa chop suey. Iba-iba ng rate of cooking yung mga gulay. Lalo lang mag-amplify yung problema na yon kapag maramihan yung luto nyo. Kaya, as you guessed it, isa-isa ang luto natin sa bawat gulay, di ba? So, tubig na kumukulo. Lagyan natin ng asin. Simula tayo sa carrots na hiniwa na nila. Ang carrots, kaya ko inuna to, medyo okay lang ma-overcook ang carrots. Walang problema dyan. Ngayon sa ganyan, ganitong mode ng pagsaserve, medyo liliitan nyo ng konti. Yan, mga ganyan. Pwede na yan. Dito, hahalu-haluin na natin lahat ng gulay, ha? Sayote. Ito medyo mas mabilis ng konti itong sayote. Pagkatapos ko maghiwa ng broccoli, okay na rin tong sayote natin. Your sister is ready. Lagay na natin yan dyan. Yan. Siyempre, kapag may broccoli, may coli. Sabi sa palengke, hindi daw masyado mabenta yung malalaking broccoli tsaka coli. Mahirap daw ibenta.
Mahal kasi.
Kung panluto lang sa bahay, minsan sapat na isang ganyan eh. Ililis mo ng konti yung ano niya, damit niya. Lalawit yung leeg na yan. Hiwain mo konti. Pwede rin naman kamay niyo lang, hawakan niyo yung ulo, hanapin niyo yung leeg. Tapos, ganun lang din to. Katulad lang din naman ng broccoli. Pero maganda dito sa coli, halos bukod-bukod naman yung ano niya, florets niya. Preo, ganda ng kulay. Yung ating cauliflower, yung pinsan niya. Habang niluluto yan, ito hindi lahat naglalagay sa ano nito, sa chop suey nito. Pero nakagisa namin ni Ran ito eh. Young corn. Sarap to. Ano? Putulin nyo lang sa gitna. Habang niluluto natin yung mga yan, yan na ata ang huli nating, ito pa pala. Meron pa tayo dito na isang gulay na iluluto sa tubig. Tapos yung mga susunod ay igigisa na natin. Konting-konti lang naman ang igigisa natin. Sa bahay kasi nagigisa ng bawang para sa chop suey. Dito hindi ako magigisa ng bawang para sa chop suey kasi ang kalat niyan tingnan. So ang gagawin natin para may lasang bawang, yung garlic oil natin, di ba? Isa sa mga igigisa natin, celery. Maraming tao may ayaw ng celery. Kaya nipisan nyo lang. Ganyan. Okay na to? Yun. Nakita nyo, teamwork talaga. Mga pagkatapos lutuin, may naghuhugas agad. Again, hindi imposibleng gawin to mag-isa, lalo dito sa mga klase ng method na pinapakita ko sa inyo. Pero again, mas madali kapag sama-sama kayo, di ba? Sitsaro, snow peas, mabilis lang talaga to. Yung iba naglalagay Baguio beans, mas maganda lang tingnan para sa akin tong ano, snow peas. Medyo mas ma-prep ng konti kasi tinatanggalan ng isa-isa. Yung Baguio beans kasi, mga modern Baguio beans, konti na lang yung sinulid nun eh. Ayan na yan. Young corn. Dahil yan ay pwede naman kainin ng hilaw, tulad na pinakita ko kanina, konting luto lang din yan kasi tandaan nyo, yung mga yan, medyo bitin yung luto niya kasi maluluto pa sila ng konti mamaya. Okay na to. Ayan, buuin na natin to pare. Ito yung mga gulay na igigisa natin. Kita nyo naman, bell pepper, sibuyas, saka celery. Ngayon, kukuha tayo dito sa ating garlic oil. Lagyan natin dyan. Lagyan na natin yan. Actually, lahat ito ilalagay na natin sabay-sabay na. Ngayon, gisa lang natin ng konti ito. Kasi ano, naamoy ko naman yung garlic. Bigyan lang natin ng pagkakataon na magkaroon ng konting tusta. Gagawa na rin natin ng sarsa yan. Ihahalo yung gulay. Tapos-tapos na, pare. Ganun kadali. Naamoy nyo? Napakabango, di ba? Okay na yung gisa niyan. Hindi naman sobrang gigil. Lalagyan natin tubig yan.
Pakuloy lang natin yan, pero bago yun, timplahan muna natin siya ng Knorr oyster sauce. Ang chop suey may oyster sauce, di ba? Kahit wag nyo muna sagarin, madali naman magdagdag sa dulo niyan. Knorr chicken powder. At syempre, ang magpapalinamnam dito, pare, Knorr liquid seasoning, ha? Ang dami nung salpikaw natin kanina. May natira pa. Kasya pa sa chop suey yan, di ba? Oo. So ngayon, pakuluin lang natin yan, tapos halos patapos na tayo, pare. So kumukulo na yung sabaw natin, palalaputin natin yan. Ngayon, dito sa palapot, pwede naman kayo gumamit ng cornstarch. Pero ang gagamitin ko dito ay modified starch. Mas mahal siya ng konti, pero mas stable siya. Kung ikaw ay nagluluto, alam mo na ang cornstarch, maya-maya ay lumalabnaw yan. Ayaw natin, nung gusto natin mapanatili siyang malapot, kaya modified starch ang gagamitin ko dito. So ngayon, lagay natin yan. Pero ang function niya, I mean, kung paano mo siya gamitin, yung usage niya ay parang ano rin, parang cornstarch din talaga. Yan, malapot yan ha, malapot yan. Lalagay na natin yung gulay. Ay, may nakalimutan akong idagdag. Ihahabol ko to. Repolyo.
Yun no, pwede na kumuha.
Teka lang, sir. Para sa ano to?
Sorry.
Para sa mga kapitbahay itong mababait. Yan, garlic oil. Lagay ngayon natin yan. Yan. Pero syempre, dahil huli na yan, late ka na nga, hindi ka pa masarap. Lalagyan natin yan, Knorr liquid seasoning, pare. Ganun lang. Nagkamali. Pero di halata, di ba? Last na tayo, pare. Fried rice. Ngayon dito sa fried rice, hindi rin biro to, ah. Kasi tapos na nga tayo magsaing, ipa-fried rice pa natin ito. And yung pagigisa ng fried rice, hindi siya madaling gawain. So meron tayong mga technique na gagawin dito. Ito na yung kanin natin na malamig na. Ang unang gagawin dyan, is lalagyan ko na ng garlic oil. Yan. Ilulubricate na natin yung mga grains niya para rin siguro maiwasan na magdikit-dikit siya sa kawali para sa in-between batches, hindi na kailangan hugasan ng kawali, di ba? Tandaan nyo, garlic oil yung nilagay natin, ha. Tapos next ay Knorr liquid seasoning. Pare, ganyan karami yung kanin. Ganto kalaki ang Knorr liquid seasoning. Yan. Tapos optional, pero masarap din to, Knorr chicken powder, pare. Tapos dito, tira nyo dito. May nakasalang ng kawali dito. Malaking kawali na ang mantika, nilagay ko talaga sa gilid. Pababa, para hindi siya manikit doon. Gloves. Lalamutakin mo ngayon yan. Kailangan dito palang buhaghag na siya. Kasi kung dito, hindi mo siya mapapabuhaghag, hindi mo na rin siya mapapabuhaghag doon. Ngayon na natin to. Kung makikita nyo, tignan nyo yung fried rice natin, oh. Hindi naninikit, pare. Meron siyang konti dito sa gilid, pero generally speaking, walang paninikit. Pagkatapos namin lutuin tong batch na to, hindi namin kailangan hugasan kawali. Yan yung mga bagay na ano eh, mga bagay na makakatulong sa pagluto mo ng maraming. Kasi kung magluto ka ng fried rice, tapos every batch, huhugasan mo yung kawali mo, ang laking oras ang kinukuha nun, di ba?
Apo, apo. Yes, chef.
Oh, tapos yung crispy garlic natin, na crispy talaga, tinan nyo. Okay na to. Ngayon, ang gagawin ko, ito, nakaabang na yung susunod na batch ng fried rice. Mamaya na yan. Ang gagawin ko ngayon, kasi nakalagay na sa bawat lalagyan yung mga ulam natin. Ito, yung fried rice, dito naman natin ilalagay yan. Tama, babalik sa pinanggalingan. Para mamaya kasi, pagpapak natin, kasi isa pang ano yan eh, isa pang bagay yan na alam mo yun, medyo mahirap-hirap din yung pagtatarya. O yan. So ngayon, gawin lang namin to ng batch by batch at habang nakikinig ng touch by touch. <laughs> Tapos, pwede na tayo magtarya, pare. You're my all-time lover. Ito na pare, ang mga kawa natin, punong-puno na ng mga pagkain. Ito yung fried rice natin. At hindi lang yan yun ha, may backup pa yan. Ito yung ating salpikaw at ito ang ating chopsuey na lahat ay ginamitan ng Knorr Liquid Seasoning, pare. Tapos, meron din tayong prutas dito. Siyempre, panghimagas eh. Tsaka kasi, apatan yung nabili namin eh. Alangan naman blanco yan. Ano, lalagay natin yung tissue? Hindi pwede yun, di ba? Usually, pagka ganito plating-plating na. Eh dahil nga, tulad ng sinabi ko kanina, papakain sa labas to, gumawa kami ng assembly line dito. Ganito ang ginagawa namin sa hotel dati sa banquet kitchen. 1,000 packs. Lahat ng plato nakalagay yan sa isang cabinet na butas-butas. Tapos binabalutan ng mga steward ng foil. Tapos meron lang, kasi pag 1,000 packs, di na kasi sa mga plate warmer namin yun eh. Lalagyan ng dalawang pirasong kandila, umiinit yun ng buong yun. Oo, ang galing. Kukunin mo yun, apat na patong na gloves yun. Mainit kasi. Kukunin yun, iaabot mo ngayon dun sa starch. Usually starch yung una. Sa kanin, lalagay niya yan. Tapos, papaslide nila dito yan, ulam naman. Tapos gulay naman. Tapos prutas naman. Tapos pinakahuli, gagarnishan yan. Tapos, dito sa kaso natin, ganun din talaga halos. Pero, tatakpan nung huli. Tapos dito natin ilalagay yung mga natakpan na. Ngayon, mag-a-assign na ako ng mga tao para sa assembly line natin. Amity, ikaw dito sa kanin. Alvin, sige, dito ka sa karne. Hindi, wag makalat to eh. Ikaw na lang sa kanin, Alvin. Ikaw, Andre, dito sa gulay. Ikaw ngayon dito sa prutas. Dito ka sa prutas.
Kakamayin ko na lang.
Oh, hindi, mag-gloves ka, mag-gloves ka. Tapos, ako sa garnish, takip, tsaka kamada. Yan, o sige, testing muna tayo. O, teka lang, teka lang. Ibig sabihin, mali yung sandok mo. Kasi hanggat maaari, dapat isang sandok lang, one motion lang. Yan, yan, yan. Okay yan, okay. O, one serving, sakto. Okay, o, pasa. Okay lang pumunta yung ulam sa kanin, wag lang yung kanin sa ulam. Yan, okay. Ngayon, pagdating sa akin yan, magagarnish ako. Tapos tatakpan natin yan nito. Oh, Merry Christmas yan, oh. Pakita mo. Merry Christmas from Ninong Ryan. So wait lang, stop muna ang assembly line kasi mukha naman siya masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo na konti lang.
The halls with that boom bap beat. Lights on the rooftop, icicle shine. Snow on the ground, and the vibes divine. Got my crew in the sleigh, yeah, we riding clean. Santa's on the mic, delivering the dream. Frost on the window, but the beat is hot. 808s rumbling like a chimney spot.
Oo. Teka lang ha. Titikman ko lang. Titikman ko lang kasi kapag gumagawa tayo mga ganito, lalo natin papakain natin sa ibang tao, kailangan tikman muna natin. Mukha ba sila matutuwa? Mukha naman, di ba? Mukha namang matutuwa. Ngayon, syempre may ano tayo dito. Kubyertos. The perfect bite. Umuusok-usok pa, oh. Ang sarap, pare. Tikman natin yung sapsui. The perfect bite.
Ito ah, sasabihin siguro ng iba dyan. Siguro lang, lahat may Knorr Liquid Seasoning, pare-parehas lasa niyan.
Uy, gara, lahat may liquid seasoning.
Pero diyan kayo nagkakamali. Ang Knorr Liquid Seasoning, ini-enhance na lang kung ano yung lasang nandun talaga, 'di ba? So yung chopsuey natin, lasang masarap na chopsuey. Ngayon, tikman natin yung ating salpikaw. The perfect bite. Bawang na bawang. May asim siyang kasi may Worcestershire sauce. Meron akong nalalasahang tamis kahit di ko inasukalan to eh. Pero yung kanin naman tsaka Knorr Liquid Seasoning, alam naman natin, classic na combo talaga yan. Prutas. Kunyari, tapos na ako. Hu hu hu, busog. Thank you, Ninong Ry. Kung ako mabibigyan ito sa labas, o bibili mo to, o bibili mo to. Kaya mga inaanak, sa darating yung Christmas party, piyesta, ang piyestahan next year pa eh. Tayo nyo lutuin itong mga niluto natin at syempre, huwag niyong kalimutang gumamit ng Knorr Liquid Seasoning, pare. Yung 1 liter ha, pre, ang laki niyan. Para sure na hindi bitin, di ba? Ang dami nating niluto. Pare, ang dami nating niluto. Lahat, pasok na pasok, di ba? Dagdag linamnam, pare. Dagdag sarap, hindi hindi kayo mapapahiya, pare. Alam ko, kabisado niyo, hindi ko nga alam, ba't kailangan ko pa sabihin eh. Pwedeng pang marinate, pwedeng pang drizzle, kaya kahit saan, pwede yung ilagay, pare. Available sa mga groceries tsaka supermarkets, di ba? Pag eto hindi mo nakita, abay may problema ka, pare. Ang laki-laki niyan, no? Hindi ba makikita yan? Ang daling hanapin yan, pare. So ngayon, baka pwede na tayo magpatuloy. Baka pwede na? Okay. Itatabi ko lang muna to.
Snowflakes hitting like the base, it's a holiday vibe.
Akin to, ha? Akin yan. May pangalan ko yan.
Riding through the city with the lights all glowing.
Oh, takal na takal. Alam mo, ganyan na
Red and green tags on the whips that we showing. Santa on the beat with a fresh new flowing. Reindeer in the back, sleigh bells keep on blowing. Stockings by the chimney, gift stacking high.
Nakasasakyan pa tayo. Parang 20 feet lang yung inano natin. Hindi, syempre kasi, maraming ang pagkain eh, di ba? Nasa 100 to eh. Ito ngayon yung mga pagkain natin. Maghahanap tayo ng mga mapagbibigyan natin. Busy naman tong kalsada na to. So feeling ko may mga mabibigyan naman tayo. Oh! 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 Sige na! Oh, isa, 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 isa. Sir, nagugutom ka? Oh, may pa isa dito, may pa isa, pa isa. Oh, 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 oh. Okay, dali, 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 nakatraffic tayo. Tikman mo yan, pare, kasi nagluto ako ng pangmaramihan.
In the winter
Nagluto ako ng beef salpikaw, chop suey, tsaka fried rice. Ano pangalan mo, pare?
Lance.
Lance, gwapo ka ba?
Sakto lang.
Sakto lang. O, ayan, tikman mo. Tikman mo yung pagkain na yan. Pinasarap ko yan gamit ang Knorr Liquid Seasoning, pare.
Ayun oh.
O, tikman mo, tikman mo. O.
Panalo, no?
Panalo. Yung kanin, tikman mo. O, tikman mo.
Panalo.
Ah, eh. Sarap, sarap.
Sarap, sarap, sarap.
Panalo. Sige na, lumayas ka na. Ha? Marami sa... Ikaw, alika dito. Ano pangalan mo, sir?
William, sir.
William. Dito tayo, sir.
Yeah.
Nakakaharang po tayo sa traffic. Nakakaharang tayo sa traffic. William, tikman mo yan niluto ko.
Yes, sir.
Ako na magbubukas yan.
Ah, thank you, sir.
Tikman mo yan. Pinasarap ko yan gamit ng Knorr Liquid Seasoning.
Wow.
Kasi alam mo naman, ngayong Paskuhan, dapat maramihan ang luto. Ano?
Sarap talaga. Kaya idol na idol ko na, sir.
Masarap.
Eh.
Masarap, di ba? O sige na.
Oo. Thank you, thank you.
Bumili ka na ng bibingka doon. Bumili ka na ng bibingka doon.
<laughs> Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Sir, oh, ako na magbubukas yan. Ano pangalan mo, sir?
Rafael.
Rafael. Sir Rafael, oh. Tikman mo yan. Pag hindi masarap, magpapatuloy uli ako. Sarap, okay naman, sir. Maraming maraming salamat. Huwag tayo mag-cause ng traffic. Parang awa nyo na. Thank you, thank you, thank you. Salamat po, salamat po.
The snow's a blanket, soft and light, covering the ground where memories ignite.
Hi-hats sharp, a snare drum with tight reverb, creating a vibe that's cool and ever so fervent.
So napamigay na namin lahat and mukha namang natuwa yung mga tao. So ganoon lang gagawin nyo. Kapag maramihan, mga technique na pinakita ko, syempre wag na wag nyo kakalimutan gumamit ng Knorr Liquid Seasoning, lalo yung malaki pare. Ang laki nun, di ba?
Oo, pag di mo pa nakita yon, ewan ko na lang.
Ewan ko na lang, di ba? So yun, maraming maraming salamat sa inyo. Merry Christmas mga inaanak.
Winter light, sleigh bells jingle, travel fill the air.